Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po kayong lahat? Tayo po ay andito na po sa Tagkawayan po. At pagkalipas po ng 4 na araw ay tayo po maharvest na naman po ng ating tanim na sitaw po. Pangsiyam na harvest po mga kaparmbin ng ating tanim na sitaw. Ayan po. Oh. <laughs> Damay. Ay, thank you Lord po sa blessing po. Ah, gaganda po. Ayos po. Yan. Dito po tayo sa unang hanay. May sako po tayo. Yan po, dala natin. Lalagay po natin dito. Si mami po nandun pa sa bahay. Ari po. Papakain pa po ng mga alaga natin si mami. Masunod daw po. Balik po ulit tayo sa ating taniman. Ang haba po mga kaparmbin, oh. Ganda po, oh. Yan. Yan, oh. Hahaba pa rin po. Balik po tayo sa harvest mga kaparmbin. Oh. Wari ko po yan dami partner eh. Nung nakaraan po ay 8 harvest po tayo. Naka 100 kilos po tayo. Ay ngayon po, titingnan po natin mamaya kung malalaman po natin mamaya kung makakailan tayo sa 9 harvest po. Ang mga binta po nito mga kaparmbin, ang ano, siya pong binibili ng feeds po sa ating alagang baboy. At tayo nga po ay magtatanim pa rin po para tuloy-tuloy po ang ating pag-harvest po kapag ka namunga. Dapat po pala ay kapag ka ganitong ano na, edad ng ating sitaw, kailangan po may kasunod na po ulit tayo. Hahanap po ulit tayo ng tataniman po para pag ito po ay lumipas ay may kasunod po ulit tayong harvestin. Tuloy-tuloy lang po. Or kaya dito po tayo magkakanal sa pagitan po. Sitaw pa rin po pero sa ibang ano naman po linya. Dito po siguro sa itatabi po natin dito. Sa malapit din po sa ating balagan po yan. Oh. Tama-tama po itong lilipas itong ating tanim ay may panibagong aakyat po sa ating balag. Subukan po natin yun kung magkakaigi po.
Pero ang ating gagawin nga po, ikakanal na po, ipaplat na po. Gawa ng wala po itong kanal at saka po ano, wala po itong plat. Ay susunod na mga panahon po na mga buwan ay tag-ulan po, kailangan po ay nakaplat na siya. Yun po ang ating paghahandaan. Kahit po siya ay maulan, hindi po maepektuhan ang ating ano tanim dito. Gawa ng mataas nga po ang kanyang pinagtaniman tsaka may kanal po. Ganun na lang po. Para po mga kaparmbin, ang ating unang hanay. Dami pa rin po yan. Oh. Sariwa-sariwa po. Dito po tayo sa pangalawa. Yan po. Oh. Pangalawang hanay. Dami pa rin po. Yan po. Oh. Yan ang saya po mag-harvest. Nakakawala po ba ng pagod kapag ganitong marami po na-harvest tayo? Bali wala po. Ay, ang haba nun. Ara po mga kaparmbin ang ating naputi po. Oh. Dito sa ating unang luwang. Ay, hindi pa rin po tapos. May ilang linya pa. Ito po yung kay mami. Oh. Isa, dalawa pa po. Linya. Bago po matapos ang unang luwang. Yan si mami po. Dumating. Me. Magandang umaga.
Pakain pa po ako ng mga baboy.
Alaga. Ang dami uli ano. Ano ka, makasandaan uli.
Pambili po ng feeds.
Yung binta po na rin. Kumbaga po ay hindi po kung saan nailagay yung mga binta po natin. May pinaglalagyan po tayo. Panggastos po natin tapos sa ating mga alaga. Ito pong pansuporta natin. Maganda po pala yung ganun. Yung may alaga kang ano, baboy tapos mayroon kang mga tanim na mga halaman po. Ayan, laking bagay po. Ano may?
Ba yung harvest mo, bibenta mo, bibili mo ng feeds.
Oh. Oo.
Hindi nauubos na sa kakakain lang natin.
Hindi po. May
May bangko,
parang bangko po ba yung ano pag-aalaga natin ng baboy po?
Mas maganda po yung gayon kaysa nasa bangko. <laughs> Nalaki agad. <laughs> Nalaki agad yung baboy.
Malaking bagay po pala kapag may halaman tayo. Mga pasunod po ito. Pang tinharvest po. Pag may dalawang araw, yari uli ito. Are oh. Alanganin pa po ay ito. Ngayon. Ngayon lang po natagal-tagalan ng ating harvest po. Gawa ng tayo nga po galing Tayabas ay naka-apat na ano po ito, araw.
Ayan po, dami pong naputi oh.
Hindi pa po arin tapos sa isang luang. Ay, naroon po pala si Tay sa bahay ay magtitinor daw po. Andiyan po si Inay ay dumating din po. Tara. Doon ko natatalayan sa kubo. May store doon. Nalimutan ko yung ano. Plastic.
Ang dami pa pala oh, naiwan oh.
Saan?
Mga nasa baba. Mamaya. Balik ako.
Nakapagdala pa kayo ng mais? Hindi na.
Ginulay ko baga ho.
Yan po si Inay po, Inay. Magandang umaga po.
Hello, magandang maga.
May pasalubong po ata ano.
May pasalubong akong tinapay, sabi kainin at gustong-gusto na ng aso. <laughs>
Dumating din po si Tita. Tita.
Good morning po.
Hangain.
Kain po tayong budin.
Ano? Kumusta po yung ano mo?
Manunulungan po kami pag-aani ng sitaw.
Tita. Kumusta yung binyagan ba doon? Sa Hinggawin?
Ay, ayos man.
Parang dali nyo.
Hindi, kahulihan na nga kami umalis.
Pandesal po.
Ang mga bisita ay nauna na. Tanghalian lang.
Maghapunan po ba? Wala?
Tanghalian lang naman.
Ay, tanghalian po.
Siya nag-reception sa kanila rin.
Hindi.
Malayo ata.
Mas ko itong tamis niyan.
Hindi sa Danlagan.
Malayo po ba sa kanila? Sa bahay na ano?
No, malayo-layo.
Resort po ba yun? Hindi.
Ayos din yung aming surprise, surprise. Nang mahuli kami.
Hindi resort. Malayo pa palang dagat.
Ay, nagagaya kami, tahimik-tahimik kami.
Kala ko eh.
Kala namin si nanay tulog. <laughs> Nakababa na kami sa hagdan.
Huli kayo.
<laughs> Huli kami.
Yo. Yo.
Nag-message yung anim. Nag-message.
Yo.
Iyak si nanay. <laughs> Ay, ba nakaraos dyan?
Dito na po ulit tayo. Si Mami nasa dulo po. Si Tita na andun. Yan si Tita po. Ah, pagkadami po. Oh. Ah, kapal. Si Inay po nandun eh. Yan po, kalong na oh. Ah, pagkadami po. Nakakatuwa.
<laughs> Natulong po kami pamimitas.
Yan po, si Inay nagtulong.
At hindi, ano, para madali, akay mga uulan na naman.
Para madali po. Aabutin po ito ng hapon pagka
Kawawa naman ang aking mga anak. Sabi ko, ako'y nung nabagyo, ah, Diyos ko po, sabi ko, Diyos ko po. Ay, hindi ko naalala ang mga niyugan eh. <laughs> Naalala ko yung tawang aray.
nakaligtas po ari ano.
Oo.
Ay, Diyos ko po, huwag naman babagyo at ang mga anak ko'y kawawa ng pag, ano yung mga gulayang iyon.
Tumbahan ito kung dito dumaan.
Oo. Mahirap pala pag mataas, sakit sa liig.
Ang ano po, amlayan. Nagtitinor po siya doon. Oh.
Kaya nga <laughs> sabi ko, dalhin mo na.
Ito po yung pangatlong ano natin pitas po. Yung pangalawa na ihatid ko na po sa bahay. Dito na po tayo sa pangatlong luang. Ito na lang. Dito po ako. Ara po mga kaparmbin, patatlo po na biyahin po natin. Ito. Yung dalawa po ganito rin karami. Ay hati pa lang po itong pangatulong natin. Ay hindi ko po makakaya ito kapag inantay pa rin. Kaya ihatid ko po muna ari pangatlo. Para mga pagbalik. Harvest ulit tapos uwi na.
Pakunti reject na yun.
Kaunti ano. Gawa ng pagka-spray po.
Pauwi na po si Daddy, hahatid po yun. May dala ka ba ang tubig kanina?
Nandun sa dampa, dalawa.
Oo. At kami po naman ay tuloy sa pamumuti din eh. Andito po sila ina at si tita. Ayun po. Tapos ayun. Kapatid po rin ni tatay, Tita Sally.
Yan sila tita po, tita. Inay.
Ah, paalis na po kami. Paalis na po kami.
Nakatapos na po kami. Oo, salamat po. At hindi umulan.
Tapos na po.
Oo.
Tapos na.
Para po ating nakuha. Oh, pagkadami pa rin po. Pang-apat na hakot. Pare. Ang dami po. Salamat po kala tita at inay. Natulungan tayo. Si itay naman po nagtitinor doon sa kubo. Napabilis po ang ating pagharvest po. Dito na po tayo sa kubo. Pagkadami po isang timbon. Dito po si Itay. Itay, magandang tanghali na po. Nagtitinor po. Ang dami na po na tinor. Oh. Ay, matabang ba? Hindi. Hindi man.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na.